Magandang umaga sa inyong lahat. Muli, nagbabalik ang iyong guro sa Araling Panlipunan upang ipagpatuloy natin ang ating aralin sa Araling Panlipunan 5. Ako ang iyong guro, si Sir Tedie. Mga bata, kailangan mag-aral tayong mabuti para alam natin at madagdagan ang ating kaalaman tungkol sa kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Kaya humanda na kayo at ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Sa araw na ito, ating pag-aralan ang kahalagahan ng partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pagsulong ng pambansang kamalayan. Dahil sa pag-aabuso ng kapangyarihan at pagmamalabis ng mga Espanyol sa panahon ng kolonyalismo, ay naging mitsa ito ng mga pag-aalsa ng mga Pilipino at nagpukaw ng masidhing damdamin upang labanan ang mga mananakop. Ang mga patakaran at pagbabagong ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas ay umani ng iba't ibang pagtuligsa mula sa mga katutubo, habang ang iba ay naging masunurin ng mabinyagang Kristiyano. Ang ilan naman ay nagpakita ng pagtutol sa mga pagmamalabis dulot ng maling pamamalakad ng mga pinunong Espanyol. Mapang-abusong patakaran at mga pangyayari sa loob ng bansa na nakaapekto sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ilan sa mga tinugunang isyu ng mga Pilipino ay ang baluktot na sistema ng monopolyo sa tabako, maling patakarang pang-agraryo, hindi pantay na pagtingin sa mga Pilipino sa ilalim ng Kristyanismo at ang saglit na pananatili ng mga British sa Pilipinas. Ang hindi makatarungang pamumuno na ito ng mga Espanyol ay humantong sa tahasang pagtutol ng mga Pilipino. Ilan sa kanilang mga tinutulan ay ang mataas na buwis, sapilitang paggawa, diskriminasyon sa lipunan, at malupit na pamamalakad ng mga prayle at pinunong Espanyol. Ang mga pag-aaklas na ito ay nilahukan ng mga katutubong buhat sa iba't ibang sektor ng lipunan at mga liblib na lugar sa Pilipinas at maging mga binyagang Katoliko na nakaranas ng kalupitan ng mga Espanyol.
Ang pag-aalsa ni Lapu-Lapu, hari ng Mactan, laban kay Ferdinand Magellan ang kauna-unahang naitalang pagpapakita ng pagtutol ng mga Pilipino sa pananakop ng mga Espanyol. Mahahati ang mga pag-aalsang isinagawa ng mga Pilipino sa tatlong kadahilanan. Una, politikal. Pangalawa, panrelihiyon. Ang pangatlo, pang-ekonomiko. Narito ang mga pag-aalsang politikal. Ang pag-aalsa ni Lakandula noong 1574 sa Tondo, Navotas. Hindi pagtupad ni Gobernador General Lavezares ang mga pangakong binitawan ni Legazpi kay Lakandula. Pinamunuan ito ni Lakandula, ngunit bigo ang pag-aalsa. Ang pangalawang pag-aalsang politikal ay ang pag-aalsa ng Tondo noong 1587 hanggang 1588 sa Tondo, ang hangarin sa kalayaan. Pinumunuan ni Magat Salamat, Martin Pangan, Juan Banal at Pedro Balingit. Bigo, natuklasan ng maaga ang kanilang balak at ipinapatay o ipinatapon ang mga pinuno. Narito naman ang pag-aalsang pangrelihiyon. Ang pag-aalsa ng Igorot noong 1601 sa Hilagang Luzon. Pagnanais ng kalayaan sa pananampalataya, ngunit ito ay bigo. Sumunod ang pag-aalsa ni Bangkaw noong 1621 sa Leyte. Pagnanais ng kalayaan sa pananampalataya, pinumunuan ni Dato Bangkaw, ngunit bigo, nasupil ang kanilang rebelyon at pinugutan ng ulo si Bangkaw. Sumunod ang pag-aalsang Tamblot noong 1621 hanggang 1622 sa Bohol. Pagnanais na iwanan ang Katolisismo at bumalik sa katutubong relihiyon. Pinamunuan ito ni Tamblot, ngunit nasugpo ng Espanyol at Kristiyanong Cebuano. Sumunod ang pag-aalsang Itneg noong 1625 hanggang 1627 sa Cagayan at Apayao. Pagnanais ng kalayaan, pinamunuan ni Miguel Lanab Alababan, ngunit ito ay bigo. Sumunod ang pag-aalsa ng Tapar sa Panay noong 1663 sa lugar ng Panay.
Naghangad na magtayo ng bagong sangay ng Katolisismo sa bayan ng Oton kung saan ay kilalanin siya bilang Diyos na makapangyarihan. Pinamunuan ito ni Tapar. Bigo, agad na nasupil at pinapatay ang mga lumahok sa rebelyon. Sumunod ang pag-aalsa ng Pampanga noong 1585 sa Pampanga, pagmamalabis ng mga encomiendero. Bigo, ipinagkanulo ng isang babae ang balak ng pag-aalsa, hinuli ang mga pinuno. Sumunod ang pag-aalsa ni Dagohoy noong 1774 hanggang 1828 sa Bohol. Pagtanggi ni Padre Morales na ilibing ang kapatid ni Dagohoy sa sementeryo ng mga Katoliko. Itinuturing na pinakamahabang pag-aalsa ang naganap sa kasaysayan. Pinamunuan ni Francisco Dagohoy, ngunit bigo ang pag-aalsa. Sumunod ang pag-aalsa ni Hermano Pule noong 1840 hanggang 1841 sa Quezon. Dahil sa pagiging katutubo, si Pule ay tinanggihan ng mga Kastila na maging isang pari. Nagtatag si Pule ng isang kapatirang pangrelihiyon, ang Confradia de San Jose, na hindi pinayagan ng pamahalaan at iniutos na buwagin. Pinamunuan ito ni Apolinario de la Cruz o Hermano Pule. Bigo, dinakip si Hermano Pule at pinatawan ng kamatayan. Narito naman ang mga pag-aalsang pang-ekonomiko. Ang pag-aalsa ni Magalat noong 1596 sa Cagayan, pagmamalabis ng mga kolektor ng tributo, pinamunuan ni Magalat, ngunit bigo, pinapatay ng mga pinuno. Sumunod ang pag-alsa sa Ladya sa Malolos, Bulacan noong 1643 sa Bulacan. Kinumpiska ang kanyang mga ari-arian ng mga Espanyol na nagtulak sa kanya na mag-alsa. Pinamunuan ni Pedro Ladya. Bigo, dinakip at dinala siya sa Maynila kung saan sinentensyahan ng kamatayan. Sumunod ang pag-aalsa ni Sumuroy noong 1649 hanggang 1650 sa Cavite, Mindanao, Bicol, Cebu, Masbate, Camiguin, Zamboanga.
Nagsiaklas sila laban sa Polo y Servicio sa Samar, kung saan ang mga Waray ay ipinadala sa mga pagawaan ng barko sa Cavite, malayo sa kanilang tirahan. Pinamunuan ni Juan Ponce Sumuroy. Bigo, nasupil nang madakip at ipapatay ang mga Espanyol si Sumuroy. Sumunod ang pag-aalsa ni Maniago noong 1660 hanggang 1661 sa Pampanga. Pagtutol ng mga Kapampangan sa sapilitang paggawa ng mga galyon at sa hindi pagbabayad ng pamahalaan sa mga biniling palay mula sa mga magsasaka. Pinamunuan ni Francisco Maniago, ngunit bigo ang pag-aalsa. Sumunod ang pag-aalsa sa Pangasinan noong 1660 hanggang 1661, nag-ugat sa hindi pagbayad ng mga Espanyol ng kaukulang sahod sa libo-libong katutubong nagtratrabaho sa pagawaan ng barko. Pinamunuan ni Andres Malong. Bigo, agad nasupil ng mga Espanyol. Sumunod ang pag-aalsang Ilocos Norte noong 1661 sa San Nicolas, Laoag, Ilocos Norte. Pagsuporta sa ipinaglaban ni Malong ng Pangasinan. Pinamunuan ni Don Pedro Almasan, Juan Magsanoc. Bigo, nadagip si Almasan at ipinabigti sa plaza. Sumunod ang pag-aalsang agraryo noong 1745 hanggang 1746 sa Bulacan, Moron, Rizal, Cavite, Laguna at Batangas. Pag-aagaw ng mga lupaing ari ng mga magsasaka ng mga prayle, pinamunuan ni Matienza, ngunit bigo. Sumunod ang pag-aalsang Silang noong 1762 hanggang 1763 sa Ilocos. Pagnanais na palayasin ang mga Espanyol sa bansa, pinamunuan ni Diego Silang at Gabriela Silang. Bigo. Pinatay si Diego Silang ni Miguel Vicos, isang kaibigan. Ipinagpatuloy ni Gabriela ang pag-aalsa, ngunit siya ay nahuli. Sumunod ang pag-aalsang Basi noong 1807 sa Ilocos Norte. Monopolyo ng pamahalaan sa paggawa ng basi. Pinamunuan ni Pedro Evaristo. Bigo, natalo ng rebelyon ng mga sundalong Espanyol.
Ang pag-aalsa ay naganap dahil sa pagnanais ng maging malaya. Bukod pa dito, ang pag-aalsa ay nagpakita ng pagtutol sa mga patakarang ekonomiko, politikal at panrelihiyon ng mga mananakop na Espanyol. Hindi man naging matagumpay ang mga naunang pag-aalsa, ngunit ipinakita ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang katapangan. Malinaw na handa silang magbuwis ng kanilang buhay upang makamit ng kalayaan. Natapos na natin ang ating aralin sa araw na ito. Inaasahan ko na marami kayong natutunan, kaya pagpatuloy natin na manood at makinig sa susunod na video lesson. Ako ang iyong guro, si Sir Tedie. Pinapahalagahan sa panahong ito ang kakayahan ng mga Pilipino na mag-isip para sa ikabubuti ng sarili at lipunan.